Ikaw, hindi mo matanggap na si Alfred nagkaroon ng bagong pamilya, nagkaanak, nagbago. Ikaw, nung nakaraan ka pa, ilang taong ko naririnig sa'yo, maghihiwalay din yan, maghihiwalay din yan. Kung anong ginawa niya sa'yo, yun din ang gagawin sa babae niyan. Eh, hindi nangyari. Kung katulad siya ng ibang ama dyan, ng ibang lalaki dyan na nambuntis lang, iniwanan ka, minura ka pa, minura kami, binato yung bahay natin, pinagsisiraan tayo sa social media, tas walang amor sa apo ko, ako mismo babanatan ko to ngayon, dyan pala sa gate. Hindi maapasok to nang hindi basag-basag ang muka, MJ.
Ay, tumatawag si Papa.
Kulit talaga nito. Kusma, huwag mo sasagutin yan, ha? Kapal naman ang mukha nito.
Anak, kanina pa rin nang ring yung phone mo.
Kulit-kulit.
Sino ba yung tumatawag sa'yo? Ba't ayaw mo sagutin?
Eh, ma, sino pa? E di yung tatay nitong magaling.
Oh, eh bakit daw?
Eh, ma, kahapon pa nangulit yun sa akin. Gusto hiramin si Kusma. Magbe-birthday daw kasi yung anak nila ng babae niya.
Nako, tama lang. Huwag mong paperam yung apo ko doon. Baka mamaya, sinasaktan niya ng babae niya doon. Mamaya, lasunin niya pa yan. Ang pangit pa naman ng bago nilang anak.
Yun na nga, ma, eh. Kahapon pa ako bad trip. Lalo na't pag nakikita ko mga post nila sa Facebook. Kasi kamukhang kamukha ng nanay yung anak nila.
Naku, sinabi mo pa anak, sa totoo lang, yung bago nilang anak, nung tatay nito, hanggang doon sa mga lolo't lola, magkakamukha sila. Ang papangit ng lahi nila. Kaya MJ, ah, sinasabi ko sa'yo, huwag mong papahiram yan. Magagalit ako sa'yo, ah.
Opo, ma.
Sige, tama lang.
Tao po.
Ay, ang kapal talaga ng mukha nitong lalaking to. Nagpunta pa talaga, ha? Anak, nagpunta pa talaga.
Oo nga, ma, eh. Ang tigas talaga ng mukha. Ma, saraduin mo nga ang pinto. Huwag natin patuloyin.
Sige, sige.
Tao po. Sana hindi umalis si MJ, tsaka yung anak ko.
Ano kumakatok? Ayun na pa to. Ano, kasama ko rito. Ano ba to? Oh!
Ay, Tito Map. Magandang ano po.
Napadaan ka ata, Alfred.
Eh, yun nga po eh. Hiramin ko po sana si Kusma. Kanina pa po ako PM ng PM kay MJ.
Ganun ba? Ah, masok ka muna.
Ay.
Pakisara mo na lang.
Opo, salamat po.
Sabay talaga yung tatay mo, pinapasok.
Eh ma, dapat sinabayan mo si Papa.
Jay? Oh, ito pala kayong dalawa, hindi niyo pinabuksan yung pinto.
Ba't pinapasok mo?
Oh, ano problema? Hinihiram yung anak niya.
Uy, sablay ka talaga eh.
Ano sablay? Ano problema? Ano may anak niya? Eh, ito na, Alfred. Papa, oh.
Papa! Ang tigas talaga ng mukha mo. Ba't pumunta ka pa dito?
Oh, teka, ano bang problema?
Eh, ang kapal din kasi ng mukha nitong lalaking to eh. Sinabi lang hindi pa pera, pumunta-punta pa.
Andiyan siya. Manda!
Pa!
Nak, kunin mo muna yung pamangkin mo. Ipasok mo na sa kwarto. Hindi mo na ikaw, ha? Hindi ko maintindihan yung ano ba nangyari? Dito nga, MJ. Dito ka, dito ka.
Eh, teka, kukuha lang kukuhan ko.
Ano bang, ano? Eh, kanina pa raw siya nag PPM sa'yo, hindi ka nasagot.
Eh pa, nung isang araw pa yan eh. Sinabi ko na nga ayaw ko ipahiram yung anak ko.
Eh, bakit ayaw mo pahiram? Dati naman niya hinihiram yan.
Eh pa, magbe-birthday yung anak nila ng babae niya.
Oh, eh, ano naman problema? Kung hiramin niya anak niya, tapos magbe-birthday sa anak niya.
Ikaw naman, ang bilis mo atang nagbago. Baka nakakalimutan mo kung anong ginawa ng lalaki na yan sa anak natin.
Mariosip naman kayo mag-ina. Naghiwalay sila, isang taon pa lang yung apo mo. Maglilimang taon na yung apo mo. Tsaka, kung dati nahihiram niya, ngayon hindi. Tapos dahil birthday ng anak nila, nung bago niya kinakasama, ano masama doon, MJ?
Iba na kasi ngayon yung sitwasyon pa eh. Eh, may anak na sila.
Oh. Ano sinasabi ko? Iba na yung sitwasyon dahil may anak sila. Teka, ano bang ginawa ng anak nila sa anak mo? O sa inyo? Ibig sabihin, hindi mo pinapayagan na ipahiram yung apo natin?
Oo, eh, baka mamaya, yung bagong kinakasama niyan eh, saktan pa yung apo ko. Ako, concern lang ako sa apo ko ah.
O, sinasaktan ba doon yung apo ko, Alfred?
Tito Map, eh kahit po nung wala pa po kaming anak ng partner ko, alagang-alaga po niya yung anak namin.
Yun na nga eh. Tsaka, bakit kung kailang nag-i-insist na nag-i-insist yung tatay, tsaka niyo pagbabawalan?
Eh di ba? Magmula naman naghiwalay, kahit paano nag-abot naman yung tao sa apo mo. Nag-abot sa anak mo, di ba? Tsaka ito pa. Nung unang taon na naghiwalay kayo, ibinibida mo sa amin na bigla siya nag-aabot. Di ba natutuwa ka pa nga? Nasabi mo, buti na lang yung ama ng anak mo nagbibigay kahit hiwalay na kayo. O bakit ngayon, ba't bigla nag-iba?
Eh, basta pa. Naiirita ako basta nakikita ko mga post nila.
Ayun na nga sinasabi ko. Naiirita ka ngayon dahil sa mga post nila? Ba't ano ba mga post nila? Pinapatamaan ka ba? Hindi.
Hindi po.
Oh. Problema mo yan, hindi nila problema yun. Tsaka bakit ganun? Napapansin ko sa'yo, anak. Pag may boyfriend ka, hindi ka naman ganyan sa kanya pag hiniram niya anak niya. Pero pag wala ka ng boyfriend, nasisira kayo ng mga bagong karelasyon mo, nagiging ganyan ka sa kanya. Bakit ganun?
Eh pa, di ko kasi makalimutan yung mga ginagawa niya sa akin noon.
Hindi mo makakalimutan yung ginagawa niya sa'yo noon. Pero ulitin ko, noong mga time na may boyfriend ka, nakailang pakilala ka rin sa amin ng lalaki dito, tinanggap namin bilang tao. Hindi ka naman ganyan sa kanya. Ngayon, wala kang karelasyon, may pakialam ka na naman sa kanya. Tapos babalik ka na naman doon sa issue na naiirita ka sa kanya dahil sa ginawa niya dati.
Teka, teka ni. Bakit parang pinagtatanggol mo pa yung lalaki na yan?
Hindi ko pinagtatanggol.
Baka nakakalimutan mo, niloko niya yung anak natin, ha?
Oo. Di ba? Halos murahin ko. Mapalayas ko lang dito noong umpisa. Ang pagkakaiba natin tatlo, ako nakamove on na ako. Kayo halatang hindi pa.
Ay, basta ako, concerned lang ako sa nararamdaman ng anak ko, ah.
Concern ka sa anak mo, walang problema yun. Pero yung concern mo sa apo mo, mali na. Hindi ka ba nag-iisip? Pag dumating yung panahon na pwedeng wala matakbuhan yung bata or mauna yung anak mo at mawala tayo, saan pupunta yan? Pupunta yan sa ama. Nakita niyong dalawa kung paano lumapit yung bata sa ama. Sabik na sabik. Natuwa. Yumakap agad. Kayong dalawa, bitterness na nararamdaman nyo. Ikaw, hindi mo matanggap na si Alfred nagkaroon ng bagong pamilya, nagkaanak, nagbago. Ikaw, nung nakaraan ka pa, ilang taong ko naririnig sa'yo, maghihiwalay din yan, maghihiwalay din yan. Kung anong ginawa niya sa'yo, yun din ang gagawin sa babae niyan. Eh, hindi nangyari. Iniwanan niya ba ulit? Yung bagong pamilya niya ngayon? At nagkaanak sila? Hindi. Ikaw, dapat magdasal ka. Ipagpasalamat mo sa Diyos na yung dating karelasyon mo nagtino sa bagong karelasyon niya. Bakit? Pagdating ng araw, walang ibang tatakbuhan yung anak mo kundi tatay.
At kung inaalagaan yung anak mo dun sa kanila, no kinakasama niya, magpasalamat ka rin. Tanggalin niyo yung bitterness na yan mag-ina. Paulit-ulit ako sa inyo. May time pa. Tuturuan mo yung bata na sumama loob sa tatay niya. Napakabata pa ng isip ng apo ko. Huwag kang gumaya sa iba dyan. Ha? Na siniraan ng siniraan yung ama sa anak. Kaya nagrebelde.
Paano hindi ko sisiraan? Eh wala naman na itulong yan.
Wala. Ikaw, wala na itulong?
Aba, malay ko. Di naman ako inaabutan yan eh.
Oo. Sa nanay mo mismo nang galing. Hindi siya inaabutan. Ibig sabihin meron. Anak, malaki yung pagkakaiba ng wala sa hindi sapat. Ako mismo nakikita ko hindi sapat, oo. Tsaka yung paghihiwalay nyo dati, huwag mo isisila sa kanya. May pagkakamali ka rin. Ngayon, kung katulad siya ng ibang ama dyan, ng ibang lalaki dyan na nambuntis lang, iniwanan ka, minura ka pa, minura kami, binato yung bahay natin, pinagsisiraan tayo sa social media, tas walang amor sa apo ko, ako mismo babanatan ko to ngayon, dyan pa lang sa gate. Hindi maapasok to ng hindi basag-basag ang muka, MJ. Kaya huwag niyo kinakatwiran yung wala na itulong. Walang naibigay. Diba? Ilang taon na nakarecover yung tao. Ako rin nakarecover na. Hanggang ngayon, kayong dalawa hindi pa rin makarecover. Dala-dala niyo pa rin yung nakaraan.
Eh pa, hindi ba ako pwedeng tumanggi? Eh anak ko naman yun eh.
Anak mo nga, apo ko rin. Uulitin ko. Nakita niyo kung paano pumunta sa ama yung bata. Kung gaano kasabik. Minsan na nga lang hiramin, eh, ulitin ko nga eh. Unting oras na lang. Hindi ko pinagtatanggol. Tignan niyo yung sitwasyon ng ama tsaka ng bata. Huwag niyo pangunahan yung damdamin. Kung kayo hindi makamove on, ipakita niyo sa bata na dapat mahalin niya rin yung tatay niya. Diba? Kasi kinakalinga eh. Inaasikaso rin doon nung kinakasama niya. Ang tanong, ikaw, ilan lalaki hinarap mo sa amin? Ni isa ba? May kumuha rito para ipasyal yung anak mo? Sino laging kinukuha? Ikaw. Saksi ka. Walang kumakarga sa apo ko ng mga hinarap mong boyfriend dito sa amin. Ano nangyari? Obvious na pagtapos ka makuha, wala na. Anak, baka ikaw na may diferensya, hindi na yung mga lalaki. Pag may boyfriend ka, mabait ka sa kanya, pinapera mo yung anak mo, walang problema. Pag nawalan ka ng karelasyon, doon ka naman magbababad sa Facebook niya. Ang tanong, ibang pamilya pa ba yung nakikita mo sa post niya? Di ba yun at yun din?
Sisilip ka sa Facebook niya. Tapos pag may nakita ka masaya sila, ilulugmok mo yung sarili mo. Iuulitin ko, nakailang lalaki kang ang pakilala sa amin. Walang tumagal. Ikaw ang may diferensya. Ang ampalaya, kinakain yan. Hindi inuugali. Buti nga inaalagaan ang kinakasama eh. Sa'yo wala eh. Lahat ng hinarap mo dito, ikaw lang ang gusto. Tapos ngayon, wala ka na namang partner. Bitterness na naman nararamdaman mo sa tatay ng anak mo. Ngayon, kung gusto mong ipamukha sa akin bilang tatay mo na may karapatan ka sa anak mo, wala akong magagawa dyan. Karapatan mo yan. Pero uulitin ko, kung talaga may pananampalataya ka, yung taong sumira sa buhay mo, naging maayos sa ibang tao ngayon, sa ibang pamilya, dapat magpasalamat ka. Kasi kinikilalang anak yung anak mo. Kumpara sa iba dyan, MJ, na binuntis lang, iniwanan lang yung anak, wala talagang kalinga, walang binigay. Ulitin ko. Ha? Yung salita niyong wala, kagaguhan yan. Magkaiba yung walang binigay sa hindi sapat. So meron pa rin. Ikaw, Alfred, hindi porket pinagtatanggol kita sa harap ng dalawang to, huwag mo isipin na kinakampihan kita. Malaki yung naging galit ko sa'yo dati. Alam mo bakit nawala? Dahil iniisip ko yung apo ko.
Pasensya na po, Tita Map. Tita, nagkagulo pa po kayo dahil sa akin. Eh, ang akin lang naman po. Di man po ako naging mabuting partner kay MJ. Kaya ginagawa ko po to. Kahit pa paano gusto ko maging mabuting ama para kay Kuzma. Muli po, pasensya na po talaga. Una na po ako, Tita Map.
Gising! Alipin kayo na nakaraan. Nakakulong kayo sa bulok na sistema ng paniniwala nyo. Move on. Nagdadasal ka? Nagdadasal ka? Pag-aralan nyo yung salitang move on. Huwag puro pride at damdamin yung iniisip nyo. May batang maliit. Uulitin ko. Kitang-kita nyo kung paano tumakbo sa tatay at gaano kasaya. Ha? Napakawalang hiya niyong dalawa kung panghimasukan nyo yung damdamin ng batang maliit na walang kamuwang-muwang.
Papa!